Isang magandang umaga po sa ating lahat, sa ating pong Congresswoman Bel Zamora, Vice Mayor Angelo Dewey, mga konsehal po natin dito ngayon, sa ating mga barangay officials, mga kawani ng pamahalaang lungsod, mga kapwa politiko publiko, sa magandang umaga po sa ating lahat. Una po, ako ay nagpapasalamat sa pagkakataon ko. Kami po ay muling nanumpa sa katungkulan bilang mga halal opisyal ng lungsod ng San Juan. At muli po ako nagpapasalamat sa pagmamahal, suporta at tiwala na patuloy po ninyong ibinibigay sa inyong lingkod, Mayor Francis Zamora. This I promise you, kahit last term ko na po, kahit third term ko na, kung ano sipag ko ng unang araw ng mayor ako hanggang sa huling araw ng termino ko po, yan po ang makikita ninyo mula sa inyong Mayor Francis Zamora. At ito po ay gusto kong gawin sapagkat ito po ang ating Makabagong San Juan. Tandaan po natin kapag sabihin natin Makabagong San Juan, hindi yan si Mayor Francis Zamora lamang, hindi yan ang Team Makabagong San Juan legacy lamang. Tayong lahat po ay bahagi ng Makabagong San Juan. Ang Makabagong San Juan ay isang maayos at tapat na pamamalakad ng pamahalaang lungsod kung saan lahat po tayo ay bahagi niya. Kaya isabuhay natin ang Makabagong San Juan sa ating mga sarili, sa ating mga tanggapan, sa ating mga departamento. Alam naman po natin na mula po noong 2019, napakalaki na po ng pinagbago ng ating lungsod. Mula po sa unang pagkapanalo natin noong 2019, noong 2022 at 2025, 88% po ng ating mga San Juaneño ay nagtiwala kay Mayor Francis Zamora. Yan po ay napakataas na porsyento ng pagtiwala. Ibig sabihin, malakas at matibay po ang ating mandato. Ibig sabihin ay may tiwala po kayo sa inyong mayor. Kaya patuloy lang po kayo magtiwala sa inyong mayor sapagkat patuloy ko rin po kayong paglilingkuran ng maayos. At anumang gera harapin natin, asahan nyo ang inyong mayor nasa harapan ng laban parati. Kaya ako'y nagpapasalamat sapagkat malayo na po ang ating narating. Ibang-iba na po ang pagtingin ng ating mga kapwa Pilipino kapag sabihin lungsod ng San Juan. At lahat tayo ay bahagi niya. Let us take pride in this because all of us, we are part of this Makabagong San Juan legacy. Okay, so yun po ang aking bilin. At sa araw na ito ay inaugural session din po ng ating 8th City Council. Palakpakan natin Vice Mayor Angelo Dewey at mga konsehal natin. Siyempre, aasahan ko po ang buong suporta ng ating konseho sa pamumuno ni Vice Mayor Angelo Willie. Marami pa ho tayong gagawin at tatapusin itong susunod na 3 taon. Kung nakita po ninyo ang pagbabago na ating nakamit itong nakaraang 6 na taon, tingnan nyo anong gagawin natin at tatapusin sa huling 3 taon natin. Kaya muli, ako'y umaasa sa inyong suporta, Vice Mayor Willie at mga konsehal natin. At alam ko naman, nandiyan kayo parati para sa ating Makabagong San Juan.